Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Kinaumagahan, mabilis akong nagbihis at naghanda ng aking mga dadalhin papuntang hospital. Subalit, pagkarating ko doon, halos bumigay ang aking mga tuhod at bigla akong nanghina sa aking nadatnan sapagkat, Ama sir, hindi po ba ipinaalam sa iyo ng mga magulang ng inyo pong asawa na ang asawa niyo po'y inilipat na ng hospital at wala po silang impormasyong ibinigay sa amin kung saang hospital nila inilipat ang iyong asawa? Revelasyon sa akin ng isang nurse sa nasabing hospital. Lupaypay akong lumabas ng hospital at wala ako sa aking sariling napaupo sa gilid ng daan. Sinisi ko ang aking sarili, Sir Jess, dahil masyado akong nagpadala sa masamang bisyong natutuhan ko. Nasasabik akong makita ang dalawang taong pinakang mahalaga sa aking buhay. Pero papaano ko sila makikita at muling makakasama kung hindi ko alam kung nasaan na sila? Totoo nga talaga ang kasabihang nasa huli ang pagsisisi, sapagkat huli na ang lahat para sa akin. Sinadya kong puntahan ang mismong tahanan ng aking mga biyanan, subalit nakasarado na ito at wala rin akong makuhang impormasyon sa mga taong kakilala ng aking mga biyanan. Lahat sila'y walang alam kung nasaan na ang aking pamilya. Nagulantang pa ako noon, Sir Jess, sapagkat lahat ng aming naitayong mga panaderyay sa bawat bayan ay naipasara na sa pamamagitan ng aking mga biyanan at pahintulot ng aking asawa. Bukod pa dooy, naalala kong nailagay ko sa isang papel o kasunduan Ang aming mga nakatayong panaderya sa bawat mga taong nakalaban ko sa larangan ng sugal, hindi lamang perang masinop na inipon sa bangko ng aking asawa ang aking nilustay, kundi maging lahat ng aming mga kagamitan ay naisama ko sa kasunduan sa nasabing sugal. Subalit, kahit kailan ay hindi ko masisisi ang aking asawa dahil sa aking ginawa. Pinagtatawanan ako ng mga taong nakakakilala sa akin, maging ng aking mga kaibigang nakakasama sa bawat sugal. Wala ni isa man sa kanila ang dumamay sa aking problema, at ang mas masaklap ay parang hindi nila ako nakikilala nang nawala na sa akin ang mga yaman at karangyaang minsang aking tinatamasa. Sa madaling salitay, naghirap na nga ako, Sir Jess. Walang naiwan sa aming tahanan kundi ang mga kasangkapang aming ipinundar ng aking asawa. Ganoon pa may, katulad ng ibang mga taong nagkakaroon ng matinding problema sa kanilang mga buhay, ay ni minsan ay hindi ako natuksong uminom, manigarilyo at magpakalunod sa alak. Higit sa lahat ay wala sa isip kong ibenta ang aming itinayong tahanang mag-asawa at maging ang ibenta ang mga kasangkapang naroon dahil sa ang mga bagay na yon ang nagsisilbing alaala ko sa aking asawa at anak. At habang ako'y nagpapahangin noon sa tabing dagat na nasa aming mismong bayan, ay isang boses ang narinig ko sa aking likuran. Isang pamilyar na boses na nagsasabing, "Huwag mong sayangin ang mga oras, mga araw at panahon, Dante." Napalingon ako sa aking likuran at doy nakita kong nakatayo si Don Miguel at ang kanyang mga tauhang nasa kanyang likuran. Kung kaya't, Don Miguel, kayo po, ano pong ginagawa niyo dito? Ang nagtatakang tanong ko sa kanya. Lahat ng problema, pagsubok sa buhay, ay sadyang dumarating sa lahat ng mga tao, Dante. Hindi ka tao kung hindi mo yan mararanasan sa buhay mo.
Hindi palaging masaya ang buhay at hindi palaging malungkot. Dante, lahat ng tao'y pantay-pantay sa paningin ng Diyos. Dante, ang matatalinhagang pagkakasambit sa akin ni Don Miguel kung saan ay makikita na siyang nasa aking tabi at pareho na kaming dalawang nakaupo at nakatanaw sa nooy papalubog ng araw. Nabalitaan ko na ang lahat sa buhay mo, iho. Ang tungkol sa ginawang pag-iwan o paglayo sa iyo ng iyong pamilya sa pamamagitan ng iyong biyanan. At hindi natin sila masisisi dahil kung tayo man ang nasa kanilang kalagayan, ayon din ang ating gagawin. Ayaw nating manatili sa piling ng isang tao na may hindi magandang pag-uugali ang ating mga anak, di ba, Dante? Pero pagkatandaan mo ito, iho, may oras at pagkakataon ka pang makabawi sa kanila. Yun ay kung talagang gusto mo pa silang muling makasama. Ah, ano pong ibig mong sabihin, Don Miguel? Ang nagtatakang tanong ko sa kanya. Kasunod ay tinawag nito ang kanyang isang tauhang may dalang sobre at marahan yung iniabot sa kamay ko o ni Don Miguel at pagkatapos ay, tanggapin mo ang malaking halaga ng perang ito, Dante. Tandaan mo, iho, ang perang ito ay hindi ko ipinapautang sa iyo, kundi ang malaking halagang perang ito ay kusang loob kong ibinibigay sa iyo. Para saan? Para saan po ang mga perang ito, Don Miguel? At ano pong magiging kapalit ng mga ito? Hindi ako ganoong tao, Dante, na kagaya ng iniisip mo. Ang perang yan na nasa sobre at nasa sa iyong mga kamay na ay gamitin mo upang magsimulang muli sa paraang umuwi ka sa inyo o sa iyong probinsya. Baguhin mo ang buhay mo, Dante, at pilitin mong ibalik ang dating ikaw, ang dating Danteng may ugaling wala o hindi makikita sa ibang tao, ang Danteng walang ibang ginawa at inisip kundi ang kapakanan ng kanyang pamilya. Bahagya akong napayuko at hindi ko na naiwasan pang pumatak ang aking mga luha dahil Dahil ang isang taong minsan kong winalang hiya at hindi iginalang noon at pinagsabihan ko pa ng mga katagang hindi magaganda sa mismong harapan ng maraming tao ay siya itong tumulong sa akin na muling bumangon. Kung kaya't ay, Don Miguel, patawarin niyo po ako sa mga kalapastanganan at sa mga pinagsasasabi ko sa inyo noon. Hindi ko po kayang tumingin sa inyo ng diretso dahil sa aking matinding kahihiyan. Hindi na mahalaga pa yun, Dante. Ang gawin mo ngayon ay pilitin mong umunlad, tumayo, gamit lamang ang iyong sariling diskarte sa buhay. Ipakita mo sa lahat ng mga tao at patunayan mo sa kanila, lalong-lalo na sa iyong mga biyanan, na totoong ikaw ay nagbagong buhay na. Tandaan mo, Dante, wala sa mutya, agimat o kung ano-ano pamang mga pampaswerte ang totoong swerte sa isang tao, kundi nasa ating mismong sarili. Magsipag lang tayo, Dante, at maging isang mabuting tao at maging isang totoo sa lahat ng mga tao na nasa ating paligid, ay hindi tayo kailanman mabibigo sa ating mga pangako sa buhay. Dante, gawin mo ang lahat ng mga sinasabi ko sa iyo dahil sa lahat ng yan ay para rin sa iyong ikakabuti at sa iyong pamilya. Dante, kung totoong mahal mo ang iyong asawa at anak, matuto kang maghintay para sa kanila. Alam ng Diyos kung para kanino ang lahat ng ating ginagawa. Paulit-ulit akong nangako kay Don Miguel at sinabi ko sa kanyang yun, iyon ang aking gagawin. At paulit-ulit din akong nagpasalamat at muling humingi ng patawad sa kanya o pasensya sa aking mga sinabi at ginawa sa kanya. Maraming salamat din sa iyo, Dante. At umaasa akong muli kayong magkikita at makakasama mo rin ang iyong asawa at anak sa tamang panahon. Pagkatapos na sabihin yun sa akin ni Don Miguel, ay tumalikod na ito at nagpaalam sa akin. Nabuhayan ako ng pag-asa ng mga panahong yon dahil tamang lahat ang mga sinabi sa akin ni Don Miguel. Kinaumagahan din noon ay ikinandado ko ang loob at labas ng aming tahanan at iniwan ko ang susi noon sa isang pinsan ng aking asawang si Beron na nagngangalang si Tessa.
Malaki ang aming tiwalang mag-asawa kay Tessa at pagkatapos noy, ng mismong araw na yon ay bumiyahe kaagad ako pabalik sa aming baryo o sa aming mismong probinsya. Namimiss ko na sina lolo at lola. Kumusta na kaya sila? Ang nooy sabi ko sa aking sarili habang ako'y sakay na ng pampasaherong bus. Pagkarating ko sa aming baryo'y isang panibagong pagsubok na naman at kalungkutan ang aking nadatnan sapagkat, Pinsang Dante, mahigpit na itinagubilin sa amin nina lolo at lola noong nabubuhay pa sila na hanggat maaari ay wag na naming ipaalam pa sa iyo kung sakasakali mang silang dalawa'y mawala sa mundo. Dante, nang mga panahong hindi mo sila binisita rito at naalala ay nagtiis sila sa kanilang iniindang mga sakit. Dala ng kanilang katandaan, pinakiusapan ko silang ipaalam sa iyo ang kanilang nararamdaman upang makahingi sa iyo ng perang pambili ng kanilang maintenance. Pero tumutol silang dalawa, Dante. Ang dinig kong revelasyon sa akin ni Pinsang Tiroy, hindi ko na nga naiwasan pang mapahagulgol ng mga pagkakataong yon sapagkat ng mga panahong nagdanas ng matinding gutom at hirap sa sakit ng kani-kanilang mga katawan sina lolo at lola ay ang mga panahong ako ay nagpakasaya sa aking bisyo. At dagdag pa sa akin ni Pinsang Tiroy, ayaw na ayaw nina lolo at lola, Pinsang Dante, na ikaw ay mag-alala sa kanila at mahal na mahal kanila, Dante. Napakawalang silbi kong tao. Napaka makasarili ko. Ang aking pagkagahaman at pag-abuso sa mga pera at karangyaan ang siyang naging dahilan ng pagkawasak ng aking pamilya at ang pagkawala ng ating lolo at lola. Pinsang Tiroy, napakawalang kwentang tao ko. <laughs> Pakiramdam ko noon, Sir Jess, ay tuluyan na ngang gumuho ang aking mundo. Hindi ko alam kung ang nangyayari ba sa buhay ko ay isang pagsubok lamang ba o isang sumpa. At nang mismong araw na yon ay mabilis kong inihanda ang aking sarili. At magkasama kaming dalawa ni Pinsang Tiroy na pumuntang sementeryo sa mismong puntod nila lolo at lola. At dooy, walang palya ang pagbuhos ng aking mga luha. Napaluhod na ako't paulit-ulit akong humihingi ng patawad sa aking mga namayapang lolo at lola. Matinding pagluluksa at pangungulila ang aking nararamdaman at parang sasabog na ang aking dibdib sa tindi ng aking galit at sama ng loob sa aking mismong sarili.
At pag-uwi ko noon sa mismong tahanan nila lolo at lolay, tulala ako at wala ako sa aking wisyo. Mas lalo pa akong nangungulila kina lolo at lola dahil sa tuwing nakikita ko ang loob ng aming tahanay, hindi ko maiwasang maalala ang aming mga masasayang tagpo sa aming mga buhay.
Huwag mong sisihin ang sarili mo, Dante, Apo. Dahil ang lahat ay pagsubok lamang sa iyong buhay. Apo, Dante, kung meron ka mang nagawang mga maling desisyon at mga pagkakamali sa iyong buhay, dala lamang yon ng iyong pagiging isang tao. Pero Apo, pakatandaan mo ito, habang may buhay ay may pag-asa at pagkakataon ka pang baguhin, ayusin at itama ang lahat ng iyong mga nagawang pagkakamali. Apo, Dante, pakatandaan mo ito. Mahal na mahal ka namin ng iyong lola. Lolo, huwag kayong lalayo pakiusap. Nasasabik na ako sa inyo.
Ha, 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 ha. Panaginip. Isang panaginip. Pero parang totoo. Parang totoo ang lahat. Nakita ko sina lolo at lola. Pero nang akma ko na sana silang lalapit ay bigla na lamang silang kinain ng isang nakakasilaw na liwanag na nagmumula sa kalangitan. Ha, ha. Maging sa aking panaginip ay wala pa rin silang ibang hinangad at inisip kundi kung ano ang makakabuti sa aking buhay. Tama. Tama sina lolo at lola. Pipilitin kong bumangon muli at ibalik ang dating ako. Ang nooy sabi ko sa aking sarili, nang gabing hindi ko na namalayang nakatulog na pala ako sa mahabang upuan habang iniisip ko noon sina lolo at lola. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa TV Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Julito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring GP, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite. Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy TV Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss RJ Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex TV. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po, mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin D. Cup. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.